Pagtahak sa Liwanag ni Cristo. Ayon sa Juan chapter one verse eight, hindi si Juan Bautista ang liwanag, kundi siya ay nagpatotoo tungkol dito. Isipin ang salamin sa isang madilim na lugar. Hindi ito lumilikha ng liwanag. Ngunit kapag nakaharap sa pinagmumulan ng liwanag, ito ay sumasalamin at nagpapaliwanag sa paligid. Gayon din, hindi si Juan ang liwanag, kundi ipinakita niya ang liwanag ni Kristo upang tahakin ng iba. Bilang mga Kristiyano, responsibilidad natin na ipadama ang liwanag ni Kristo sa mundo. Ang layunin ni Juan Bautista ay malinaw: ituro ang mga tao kay Jesus, ang tunay na liwanag. Ganoon din, tayo ay tinawag upang ipakita ang liwanag ni Kristo, hindi ang ating sariling kaluwalhatian. Sa ating mga salita, gawa at buhay, dapat tayong mag-focus kay Jesus at magbigay gabay sa iba. Sa mundong madilim, tayo ay tinawag upang maging mga salamin ng kanyang pag-ibig at katotohanan. Panginoong Hesus, salamat sa pagiging tunay na liwanag. Naway maging ilaw kami sa mundo na magdadala sa iba sa iyong pag-ibig at katotohanan. Amen.